Hello guys! Tayo ay mag-unboxing ng galing ayuda. Galing ayuda. <laughs> Ano, order pala ito sa Shein. Ayan. Galing ayuda. Ayan. Ayan. Ano ito eh? Shopee. Bimbo. Uy. Ayan. Oh, mayroon pang damit. Assorted po. Assorted. Assorted. Ayan. Ano pa? <laughs> Ito. Ito ay may dahon pa, oh. <laughs> Anong <laughs> may dahon. Anong klaseng dahon ito? Hindi mabuksan. Ay, guntingin na lang. Ay, ibang dahon. Hindi nga ta. Hindi. Hindi nga, hindi nga, hindi nga tango. Ito daw po ay guys ay ano, ano, pang gamot daw ng ubo tsaka sipon. Ayan. O dahon. Hindi ko alam kung anong klaseng dahon yan. <laughs> Ito pa ay ay, nag-ubo-ubo pa, Mariosep. Oh. Ito ay order sa Shein. Hmm. Ayan. <laughs> Sa Shein. Ayan, laki ng size. Maganda. Maganda yung bra. Maganda. Tapos, oo. Tapos ito ay ukay-ukay. Ay, naputol at may tumawag. Oh, ayan, nagpa-miss call. Ayan, may damit. Ukay-ukay. Hmm.
Hmm. Oh, ano pa ito? Ay, makita nyo na yung bilbil guys. Huwag nyo nang tingnan yung bilbil. Ito lang ano, ito lang binubuksan ko ang tignan nyo sa yung bilbil. Ito, oh, may lotion pa. R series. Sa ano to eh. Hmm. Meron din ito. Saan mo in-order to? Himay, Himay L na to. Yung serum capsule, B E Lift and Firming. Ha? Sa Shein din ito. Yan, para sa pampaganda po yan, pampaganda. Capsule. Serum yan, serum. Tapos ito ang excited na bubuksan. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ay, marami pang pagkain. <laughs> Ito. Oh, spicy noodles. Ayan. Mm. Limang piraso. Ay, may kape pa. Ay, apat pala ito. May kape. Espresso. Esposo yan. Esposong kape. Limang pirasong kape. Tapos, ito ang excited. Charan! Oh, ganda. Eh, wala palang ano to? Wala palang sinturon. Sinturon. Wala. Mal- parang malambot. Sa bigat ko nito, parang malambot ang tapakan. Oh. Hindi, kala ko to may sinturon. Pero pa yung goma niya parang malambot. Parang hindi, hindi, hindi magtatagal sa akin. Mabigat ako eh. Hindi kagaya yung isang una ko ba. Hindi kagaya yung isang una ko ba na matigas yung talampakan niya. Ito guys, oh. Pasensya na at may tumatawag na puputol. Mm. Ganda rin ang sapatos. Sa Shein din ito. Passion. Yan, oh. Mm. May pang, pang ano na pang exchange dun sa sapatos na papunta sa ospital. Yan, ito na guys. Bye-bye na. Ito na. Bye-bye. Mm. <laughs> Ayan. Mm. Guys, yan na yung order sa Shein na sapatos. Oh. May pangpalit, pamalit, pamalit, pamalit ng papuntang ano, dialysis, papuntang ospital. Ayan. Magkano ito? Magkano ito? Mura lang ito guys. Oh, itong sapatos. Ayan. Nasa four hundred plus lang to guys. four hundred twenty. Ayan. Oh, maganda, malambot. Ayan. Ayan. Yan, maganda. Tatangkad pa kayo dito guys. Oh, tatangkad pa kasi mataas to eh. <laughs> Oh. Maganda siya, oh. Mm. Mukhang mamahalin din. Pero mura lang ito guys. Yan. Pangmatagalan din. <laughs> Mm. Mm, salamat sa ayuda. May ayuda. Yan. Bye-bye. <laughs> Mm. Ayuda guys. Oh. Ano, ukay-ukay. <laughs> Ayan, oh, malaki. Ano bang size nito? Kisimono. Kisimono. Size. <laughs> Kasang kas, kasyang kasya talaga sa akin ay size forty-four. <laughs> Oh, tignan naman ang ganong gaanong kataba. Oh. Ayan. Maganda yan. Maganda. I like it. I like it. <laughs> Ayan. Like it, I like it, I like it, I like it. Mm-hmm. Yan. <laughs> Si Lolo, bra. Si Lolo tawang-tawa sa akin. <laughs> Tawang-tawa si Lolo sa akin. Ito order din sa Shein. Shein po yan, oh, ganda. Oh. Oh. Mm. Sa Shein yan, Shein. <laughs> Mm. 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 Mm.
Tumatawa si Lolo sa akin, napanood niya ako. <laughs> Si Lolo ay, mm, mm. <laughs> Napanood ako ni Lolo ay nag-video-video. Ayan. <laughs> Tuwan-tuwa si Lolo sa akin ay nag-video ng ano, hawak-hawak ang bra. <laughs> Mm. Mm.
Mm.
<laughs>